Ayan mga kabeshi, pasukan na ngayon. First day of school. At labasan na sila kasi lunchtime na. Si daddy naman ay, ano gagawin mo?
Ha?
Anong gagawin mo?
Lalagay ako ng karatula.
Oh, dami estudyante.
Labasan na, mami.
Oo. Lunchtime na. Ah, lalagay mo dito, ano, sa tindahan.
Oo, para kita din nila.
Ito ang tindahan ni nanay. Lalagay ni daddy para walang nakakalampas <laughs> ng mga customer. Oh, bilihan na.
Wala yung iba, padaan-daan, hindi naman nakikita sa atin. Wala tayong ano. Hindi, hindi, siyempre, hindi pa lahat alam. Yung mga taga rito alam na. Ah! <laughs>
Hi, Andres! Andres, bye-bye! Andres! Labasan na mga kuya. Miss na miss ni Andres ang mga kuya. At ang mga kuya ay pumasok. Ang nakalagay naman ay print, Xerox, scan, school supplies available here. Para ka na yung mga agent ni nanay na nagdidikit sa kanyang tindahan, no? Madaming dikit.
Ayan.
<laughs> Gawa ng kay nanay naman talaga yung nasa harapan.
Ah.
Andres! Hindi ka makakalabas diyan. Andres! Oh, kung dikdikin naman ni daddy. Di kaya yan mabasa?
Naka-plastic. Kaya nga, dapat ay nakalaminate, no?
Oo.
Pansamantala lang.
<laughs> Ang kulit na Andres.
Para yung iba kasi galing sa munisipyo, magpapaserox doon na mayroon.
Oo.
Pag minsan, laging wala.
Sarado.
So naglalakad-lakad dito, naghahanap. So once na maglakad-lakad sila, huli.
Huli.
<laughs> Parang isda.
Aba! Andres, baka naman masira mo na yung ano ni nanay. Wag! Andres! Kulit.
Yan guys, pasukan na naman. Ah, mami, kita siya. Tabi ka nga doon. Kunwari maglalakad ako dito, naghahanap ng yan. Check, huli. <laughs> Ayun, mayroon pala doon, Prince Xerox. Yan. Na, okay na yan. Kasi magtatanong na yan ka na, Mader. <laughs> Okay.
Huli, mami. <laughs> Si Janet po at si Andres ay naligo na. Maliligo na rin ako, mami, ha? Maganda siya, kitang-kita sa kalsada, mami. Wow, first day of school. First day of school. Busy, amin lang po ang isinara. Kami lumabas. Ayan, oh. Kitang-kita din naman, oh.
Oo nga.
Na, maliligo na rin ako, ha?
Ah.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ay, may nabili lang, mami.
forty-five.
Ayan, guys, may bumili lang. At nandito ulit kami sa loob. Si Andres po ay nung makatikim ng ano nga yun, stick oh. Ay, hindi naman namin laging binibigyan, pa isa-isa lang everyday. Abay, dala-dala naman yung isang.
Nagustuhan.
Oo. So, mag-unbox po ulit si Janet from Ate V. Oh. Ito'y kasamahan ng kanyang ipinadala. Dami.
Oo.
Thank you po. Actually nga, nagkalaman-laman yung ating ano, no?
Oo, nagkalaman.
Oh.
Yan pa lang eh, oh. Malaking tulong na.
Oh. Grabe. Kalaman-laman, guys. Ready for school.
Oo, marami ring bumili kahapon, Daddy.
Oo.
Promise, sobrang busy. Ito ay mathematics notebook.
Oo, may naghahanap din. <laughs> Diyan mo lang. Ito yan yata iyo pang babalutin, no?
Oo.
Isa-isa. Mathematics notebook.
Tingnan ko nga. Ito pa to. Ah, okay. Ganito pala itsura nito.
Oo. Kapag kayong mga magsosolve ka. Nasa na si Noli na? Nasa na yung kanyang ano?
Ito ay, ito yung mabenta na marker. Pero ito yung murahin lang.
Ah, kanina may bumiling pentel pen.
Gawa ng pag
Iyan yung mura na version.
version. Gawa ng kapag minsan yung mga estudyante yung
Mami, bilangin mo parang iba. Ganun yan, ba't maluag?
ay, sige, bilangin ko.
No? So at least meron kaming pilot. Meron kami na yung iba kasi namamahalan. So meron din tayong version na mura.
Uh,
Ayun.
kompleto naman siya.
Kompleto naman, guys.
Ito yung murang version.
Okay.
Hanap nilang mura.
Next, mabilis lang po tayo. Mag-unbox.
Ito yung mga pang-cover na to. Plastic.
Ah, yan yung mga plastic cover na ganito.
Ah.
Yan. At talagang iniisa-isa po ni Janet. Ganito, oh. Lahat po yan may cover. Para kahit ma-stock, ay hindi puno ng alikabok. Napipreserve. Kahit tumulo, ay may plastic cover. Yan.
Next ay,
Next. Oh, ano naman yan, mami?
pakita ko spelling booklet.
Ha?
Spelling tablet.
Oh, mayroon din palang ganyan. Limot ko na.
Dami na ngayon. Wa- Grade one to three hanggang four, five, six.
Pang grade school din, na.
Oo.
Wow.
Dami.
Nakukumpleto mo na kahit paunti-unti.
Oo.
Yung pag may nagtanong, meron. <laughs> Oo.
Yung kahit konting ano lang. Tapos titignan ko kung alin yung mabenta, gano'n.
Yes. At least hindi ganun kadami ang stock mo, no?
Hindi.
Tapos na, natatrack po ni Janet yun kung alin yung gumalaw, yung mabenta, yun yung kanyang bibilhin uli.
Ito naman ay ibang brand ng ballpen.
Okay.
Ano po yun?
Ballpen na ibang ba? Stick glue, sige.
Blue stick natin. Brand.
Next, ano yan?
Adventure. Lagi kong tinuturo.
Ano yan? Ah, yan yung plastic cover.
Plastic cover. Na gusto ko itong brand na ito.
Okay.
Medyo high quality siya. five meters.
Yep. So, bibilhin yan ganyan na, no?
Oo.
Oo.
Parang to ay parang ko parang hindi ko gusto yung quality.
Okay, last one. Mabilis lang. Sabi ni Janet ay i-unbox na raw namin para habang naliligo ako, na ba, nakakapag-pricing na siya, no?
Oo. Saka si Andres ay habang nandiyan pa mga kuya. Ang mga kuya babalik sa school mamaya.
Yes.
Kaya kalaro siya.
Pero lahat ng in-add to cart mo, mami, nasa kalahati na ba yung dumating o lampas na, konti na lang?
Um, mga kalahati na to.
Wow, kalahati pala. <laughs> Lahat-lahat. Achoo!
Sorry.
<laughs>
<laughs> Mga kalahati naman na.
Yes. So, yun lang po ang aming inaantay at kami paluwas na uli ng Tagaytay. Tapos na yung aking project. Thank you, Lord. At kami natapos ng team ko na maluwalhati.
Oo. Yung kahit na,
At na-deliver naman namin, mami, ng excellent.
kahit paulan-ulan.
Oo, kahit na umulan umaraw.
Ito na yung nirequest mo sa akin.
Oh, yes. Thank you. Sabi ko, mami, marami tayong mga bata na babae na napasok dito, no?
Kailangan ko na lang bumili nung ano na ito.
Sabitan, no?
Wow!
Para mas maganda siya kapag nakasabit. Kapag kasi,
Natuwa naman ako dyan para kita nila na. Nire-repack-repack din yan.
oo.
Alam mo yung, alam mo yung paminta na tigli limang piso, ganun.
Ah.
Ire-repack mo yan ng ganun.
Ito ay courtesy of, nakita ko sa headband ni Sis Leia, maganda.
<laughs> Oh, dami na niya.
Dami na. Thank you so much, Ate B. Grabe. Oh.
Wow. Siya naman ay walang sinabi. Basta sabi niya, bahala na kayo basta sa tindahan, no?
May pahilera pa.
So, yan po. Hindi lang school supply, kundi accessories din. Bakit? Accessories din. Sabihin mo sa mga kaklase mo, ha? Marami na tayong ginayan na, oh. Si Baron to'y mahilig ding mag-akit ng mga kaklase dito, yo.
Klase.
Ha?
Apo. Dami, daddy na.
Yan. Yay! <laughs> Happy naman si Mami.
Picture mo daddy para.
Much, much, much later.
Ito na po, guys. Oh, may presyo na pati, Mami.
Oo, may presyo.
Magkano? fifteen?
Ah, oo.
Ha? Mura na rin. <laughs> Yes.
Abot kaya na.
Yung parang, oh, hindi ko makita yung pamuyod ko, nawawala. Oh. Ay, ba ito na. Wow, ito naman ay twelve.
Oo.
Pwede na, Mami.
Pwede na.
Yes.
Hindi ko naman minalaki lahat.
Tapos ito pa po, napakadami pa.
Oo. Ito na lang muna nakikita.
Oh, may mga headband din doon, ah.
Mm.
Ano naman yan, ganun din.
Clip din, oo. Cute na. Laki na ng tiyan ko. Wait lang.
<laughs> Ito naman parang masyado ng pambata, no?
Pambata naman talaga yan.
Ah, pambata talaga ito.
Oo. Yung meron naman ako mga pandalaga.
Si Janet po ay maghapon na yan ang ginawa.
<laughs>
Talagang tuwan-tuwa siya sa kanyang business.
Yes. Opportunity.
Hahanap lang. Kasi pag ganito, mami, maganda yung nakasabit, no? Yung parang magbebenta ka ng ano talaga, yung mani na tigli limang piso, ganun, naka-stapler.
Oo.
Yan. At gabi na po, guys. Gabi na. Ay, mami, ito yung ganito lang talaga. Look.
Hindi. Ah, bibili pa ako ng lagayan.
Ah, okay.
So, katulad na nasa ilalim.
Pati yung gunting, no? Hiwa, hihiwa-hiwalayin pa, no?
Hmm. Wala.
At sa naghahanap po kay Andres, ito siya napakakulit. <laughs> Yeah, yes. O, tsinelas ka. Slippers yan, hindi yan shoes. Shoes pa rin ang tawag niya, mami.
Kaya,
<laughs> Sabi niya, shoes?
ganda rin naman itong mga nabili ko pala.
Wow. <laughs>
Net. Ganda din, Daddy, no?
Ah, yep. Saan mo yan nakita? Kay Leia?
Online. Ito yung sa kay Leia, yung may
Ah. Wow, ang dami rin, mami.
dami din.
Kaso dapat talaga meron siyang sabitan, no?
Hmm. Gawa mo siya nasabitan, Daddy.
Okay, bukas. Punta tayo ng bayan. Umalis na naman si Andres, mami. Unti-unti na siyang ano. Po, kumag- <laughs> Pagkakuan, maghapon mo na siyang tatawag-tawagin.
Kumakawala.
Andres! Ikaw na yung maghahabol sa kanya. <laughs> Andres!
I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. Genesis twelve to three N K F.